Hi guys! Welcome to my channel. Pagpasensyahan nyo na po kung, kung malikot po masyado ang camera. Ang hirap pala magtapon ng basura na nagbibideo. <laughs> Pero okay lang yan. At least, maipapakita ko sa inyo kung paano kami magtapon ng basura, kaming mga O F W. Buhay abroad po, ganito lang. Kahit papano, nakakalabas din naman. Nakakalabas hanggang sa pagtapon ng basura. So, ayan po yung labas ng gate namin. Labas ng gate ni Madam. Tapos, andyan yung kasama ko. Ayan. Ayan. O, diba? Merong mga ligaw na pusa dito, guys. Pero, okay lang yan kasi hindi naman sila nang aano at mababait din naman sila. Mas takot pa nga sila sa amin, sa tao. So, ayan. Ganyan lang, guys. Ganyan lang kami magtapon ng basura dito. Dito lang sa may harapan ng bahay ni Madam. Tapos, maya-maya, bandang mga ten, ten thirty ng gabi, kukunin na rin naman yan ng, na, ng basurero. So, ayan po guys, yung bahay ng aking amo dito sa Qatar. Hindi naman po siya up and down, pero sobrang lawak po talaga niya. Ayan po yung labas. Actually guys, ito po ay sa likod po ng bahay. Hindi po ito sa harap. Yung, yung front, yung front main gate po. Tama ba? <laughs> I mean, yung main gate niya is nandun po banda sa kabila. So, ito po ay nasa likod. Diyan kami nagtatambay kapag naghihintay kami ng trabaho, pag wala pa kaming trabaho. Pasensya na po kayo, medyo maalikabok kasi nag-sandstorm po kasi kagabi. So, ayan. Ayan, dyan po ako nakatira. Dyan kami nakatira ng kasama ko. Ayan po, pauwi na ako niyan kasi magliligpit na ako dito sa kusina. Ito po yung sariling bahay namin ng kasama ko dito. So, hanggang dito na lang guys. Thank you. Bye!